Hello, what's up mga kapakapaka?
Isa para paka-paka.
For today's video ay meron kaming challenge na tinatawag itong
Naipang lapig akin. Umaon.
mag-challenge daw siya kasi wala daw siyang baon.
Challenge lang kami. Wala maon. Is motor.
Kaya,
Bala.
daldal mo naman. <laughs> Ito nga pala si Samantha ay napakadaldal.
Ito, ang, ang samanta mi Leslie!
Napakadaldal. O, Sige, simulan na natin to ha.
No.
Start na. Mm. Re-ready na ako ha.
Yes.
Kuha ko na yan lahat. Wala ka ng pambaon.
Da.
One, two, three, go!
Wala eh.
O, ikaw naman.
Lapit na ka to.
Hmm. Ikaw naman, madaya ka.
Lapit. Lapit.
Hmm.
Wala pa lang.
Hmm. Sige. Ah, sige.
Meron ko. Meron ko ah. Lapit na ako.
Okay. Hmm. Hmm. Sige.
Akin na, akin na.
One, two, three, go!
Oh!
Daya ang dami.
<laughs>
Ang daya mo naman, bakit ako'y wala? Ang lakas na ng ihip ko.
Be, para ka.
Mm, ako naman.
Talo ka, ma. Talo ka.
Oh, yan na.
Ako tatago ah.
Ako naman.
Ako tatago. Buka mo.
Oh. One, two, three, go!
Wala.
Ang lakas na ng ihip ko, wala pa din.
Wala eh.
Wala talaga.
Hmm, daya. Kasi.
Ang daya mo naman, paano kaya yun?
Ako naman.
Ang lakas ng ihip ko tapos wala?
Ikaw kahanan.
Hmm, sige.
Ito. Dalawa, dalawa anan. Dalawa.
Wala ka. Sa likod, sa likod.
Nanan.
One, two, three, go!
Nice.
Okay na. May isa ka na namang pera. Lalating ko na. One, two, three, go!
Wala.
Bakit wala naman ako nakukuha?
Wala na si tan takal-takal. Ako muna.
Hmm, ikaw naman.
Easy. Dalawa, dalawa.
Easy. Ang daya mo naman eh.
Ano na?
Dinadaya mo ako eh.
Ayan, ilang mo, ilang.
One, two, three, go!
Wow! Casey!
Talo mo na naman ako. Ano yung wala akong naipan?
Wala eh,
Wala akong naipan doon. Dinaya mo ata ako eh.
Wala eh. Ang daya ka ma. Wala namang ilaw.
Wala na tayong ulam.
Kasi na umaon.
Yes! Ang dami mong baon. Okay na naman.
Eh, eh, mama, wala na akong makan.
Abay na! It's a prank lang!
Ang pagputi.
Oo, prank lang yun. Bakit? Prank lang yun ah! Bakit? Naiyak! Prank lang naman yun. Eh, di na, di na! O, prank lang. Ano pang ano ba to?
Bakit uwi?
Baon mo yan! Prank lang naman yun eh! Talo! O siya, hindi na prank, hindi na prank. Pambaon mo ganyan. O.
Nice water.
Pambayad mo sa tutor mo!
Sabi na.
Ay, talo! Wala na tayong ilaw. Tapos, pambayad mo lang pala yan sa tutor mo. Talo naman talaga sa inyo yan.
Ano yung ilaw mo?
Ha?
Ano yung ilaw mo?
Bibili ko na to ng ulam.
Malaka ka na.
Sasabihin ko sa'yo?